What's up, mga kapuso? Ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik po na ganap dito po sa Abot Kamay na Pangarap. Dahilan nga po si Moira ay nahuli na po ng mga pulis at nalaman na nga po nila Giselle, Doc RJ, na si Moira nga ang may kagagawan dito sa nangyari sa kanilang papa na si Don Pepe. Kung kaya't ipinakulong na nga nila itong si Moira at dito na nga magsisimula ang kalbaryo ni Moira sa bilangguan dahilan nga po sa may kaibigan si Aling Susan dito sa loob ng bilangguan, kung kaya't kinausap ni Giselle ang kaibigan ni Aling Susan at sinabihan nga nito na papahirapan si Moira upang sa ganun nga ay makaganti si Giselle dito sa mga kasamaang ginawa ni Moira sa kanyang pamilya, lalong-lalo na dito sa kanilang ama na si Don Pepe. Samantala, naghihinala na nga si Lynette dahil sa pagsisinungaling sa kanya nitong si Doc Carlos. Dahil nung tanungin ni Lynette kung saan nagpunta si Doc Carlos at dito na nga nalaman ni Lynette na nagsisinungaling si Doc Carlos dahil sinabi nga ni Doc Carlos na meron siyang kinausap na press, ngunit lihim naman na sinundan ni Lynette si Doc Carlos at dito na nga po napag-alaman niya na si Zoe ang kausap ni Doc Carlos at hindi ang sinasabi niyang matalik niyang kaibigan o ang press na ito nga ay ang alibay ni Doc Carlos. At dito na nga po magsisimula na manlamig ang pakikitungo ni Lynette dito kay Doc Carlos dahil nga po sa pagsisinungaling nito na hanggang ngayon ay hindi pa rin nga sinasabi ni Doc Carlos na si Zoe nga ay anak niya. Samantala, dahil nga sa napakatapang pa rin itong si Moira kahit nasa loob ng bilangguan, dito na nga po binugbog ng mga kaibigan ni Aling Susan itong si Moira. Samantala, ang akala naman ni Moira ay isa lamang na regular na bilanggo ang kanyang kausap, ngunit hindi pala niya alam na ito ang pinakamataas o ito ang leader doon sa bilangguan. Kung kaya't dito na nga po sinabihan ni Moira na hindi niya kailangan ang kagaya niyang bilanggo o ang kagaya niyang katulong, at dito na nga po talaga namang nayanig ang tainga ng leader ng bilanggo na ito, kung kaya't nga po sinaksak niya itong si Moira. Samantala, dahil nga po sa hindi naman matanggap ni Zoe ang pagkabilanggo, ng kanyang ina at dahil wala na rin po siyang kakampi, patuloy pa rin na naghihinala si Giselle na mayroon ngang kinalaman si Joey dito sa lahat ng mga kagagahan o kasamaan na ginawa nitong si Moira. Samantala, natatakot naman si Doc Carlos na malaman ng lahat na kasabwat pala nila ito si Moira, pati na rin si Joey, kung kaya't nakiusap nga siya dito kay Joey na huwag niya munang dalawin ang kanyang nanay. Sa pag-uusap-usap naman nila Diyosa, Aling Susan, Lynette at Annalyn, nagtataka nga sila kung bakit lagi na lang nag-uusap sina Doc Carlos at Zoe. Dito na nga sinabi ni Diyosa na baka may something sila, na baka mag-ama ang dalawa. Ngunit syempre hindi naman maniniwala sina Annalyn at Lynette dahil nga po hindi pa nila alam ang katotohanan. At ang akala nga po ni Annalyn ay magkapatid sila ni Joey kung kaya't kakampihan na naman niya ito. So abangan po natin kung ano pang mga paghihirap ang gagawin ng mga kaibigan ni Aling Susan dito kay Moira. Deserve yan ni Moira mga kapuso, 'di ba? Pero sana hindi na makatakas itong si Moira. Pero parang paiikutin na naman at pahahabain na naman po ang story ng Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!